Yo, what's up mga idol? For today's video, ayun, isi-set up na natin yung ating mga bike, road bike at MTB dahil lalaro tayo sa Piyesta sa Gasan.
At hindi ko na inintrohan mga idolo, syempre mahaba-habang trabaho na naman ito para sa ating mga bebe at kung saan ayan na, si set up natin ang pangkarera si Elves tsaka ayon si Monster Keith ay sila nga palang dalawa ang ilalaro natin sa Open RB at tsaka sa MTB. Nako, ay sana na may pala rin kahit alam na alam sa sarili na walang ensayo. Ay Jesus, ay talagang sanay na sanay lumaban kahit walang alas. Ay nako, ay tamang ano lang, balakasan lang loob tapos enjoy the moment. At ayan na, tinanggal na nga natin yung kanyang gulong kasi papalitan natin nung inapanglaro natin na gulong, which is yung mas maliit na size. Ay syempre ba naman. At so, kita mo naman yan ay mahirap yung ruta pero kakayanin syempre. At ayan na nga ni, kinabit na natin yung kanyang unang gulong at yan na, dumako naman tayo sa kanyang rear wheel set. At iri nga ni pala ay Vittoria Corsa yung gulong sa huli, tapos Maxxis naman yung nasa una. Puro tubeless ready na to pero hindi ko pa ina-tubeless, saka na lang siguro. Pag naisipan ko ay nako, ay mahal-mahal ba yan naman yung sealant. At iri, kinabit na natin yung kanyang inner tube at kaya magiging colorway ng ating bike ngayon ay black, gray at white. At yan na nga ni, hindi kagaya noon na mayroong halong kulay brown. At awan kung anong magiging resulta nito at ang kalabasan na design. Pero nakita nyo naman na dati yung mga upload ko, kaya yun na rin ang itsura niyan. At isi-set up lang natin siya ng pangdiinan. Ay, pandiinan daw. Nako, ay diinan sa huli. Nako, hindi makahabol si Idolo. Ay baw. At testingin lang natin, mahalaga ay mag-enjoy tayo sa bawat laro kasama ang ating mga idolo. At syempre, huwag kalimutan natin mag-vlog at para naman may mapanood yung mga idol natin dyan nakasubaybay sa ating channel ba. At nairin na nga ni at yun na. Pagkatapos nga ni ng ganyang gawaan ay syempre madako naman tayo doon sa paghangin sa kanilang dalawa. At syempre habang tayo nagagawa ay good luck pala sa mga malaro. Shout out sa mga idolo ko dyan. Nako, talagang mapapalaban. At nako ay napakadami pa naman daw ng dayo. Ay Jesus, ay talagang yari na naman. Suksok na naman tayo nito. Pero syempre, papalag at papalag tayo kasi meron naman tayong lakas din. Meron din naman silang lakas. Ayun lamang ay talagang magkakaubusan lang yan. Iba pa rin ang lamang sa ensayo mga idolo. At ayan na, basta't enjoy lang natin ang bawat nangyayari sa ating buhay. At syempre kailangan umuwi tayo ng ligtas kasi meron tayong pamilyang nag-aantay. Ay syempre ba yan naman. At yan na, Chinun up na natin, syempre kailangan maganda mga shifting para naman iwas aberya at walang dahilan sa laro pagkatapos. At yan na nga ni, kita mo naman yan, all goods on the hood. At pagkatapos niyan, syempre mga idolo, ayan na, isunod na natin si Monster Keith. At ang ito na ay babaguhin lang naman natin dito yung kanyang handle grip. At kita mo naman yan, chinun up muna natin, tiningnan natin kung may palyado sa kanyang shifting. At yan na, kita nyo naman, wala namang pinagkaiba at okay na okay pa rin siya mga idolo. At ayan na nga ni, pagkatapos niyan, at yan na, sabi ko ay tanggalin na natin yung handle grip. At yun na nga ni, nako ay talagang pag handle grip ang usapan ay napakatigas baya naman tanggalin. Ay kita mo na yan, maraming pasensya ang aubusin para matanggal natin yan. Ay kagandahan lang do sa ibang handle grip yung may allen wrench, yung may bahayan na plastic. Pero kasi ang ginagamit namin ay yung mga rubber para mas maganda yung gripping at medyo may tagal din siya. At yun na nga ni, kinabit natin yung Pro Palm na handle grip at kulay puti ang napusuan natin. At kinabit na nga natin siya mga idolo at chinek natin yung level nung kanyang lever. At yan na, pagkatapos nga ni nun ay syempre naman hugas time na tayo. At yun na nga ni, sinet up na natin do sa ating car wash. At ayan na, sinimulan na natin ang seremonya ng paglilinis. At kita mo naman yan, no, talagang paspasan malala. At yun na, diretso shampoo. At para naman makita natin fresh na fresh ang ating alaga. At yan na nga ni naman, o kita mo naman yan, tamang brush-brush lang. At ganyan tayo mag-maintain ng ating mga alaga. Syempre naman, kailangan nating alagaan yung mga bagay na pinundar natin para tumagal ang serbisyo at kumonti syempre yung problema natin sa kanila. Yun lamang, pag tinamaan tayo ng upgradetitis ay talagang napakasakit at anong hirap iwasan. Maliban na lang kung pagalitan ka ng iyong misis. Ay kita mo naman yan, buti na lahat tayo suportadong suportado ni misis sa mga ganitong bagay. Kasi balang araw si bro bro naman ang kasama ko sa mga ganitong galawan. At nako ay sana nga ni iganere ang piliin niyang laro. Ay nako naman, yung libangan ba. At nako may kasama-sama man laang. At nako si misis ay nagabike din yun ay. Abudulin ko silang dalawa. At rin na nga ni pagkatapos ay kagandahan at kainaman. Let's G!
At okay na mga idol. Yan. Good luck na lang sa atin sa laban. Bye-bye!